Bakit po ba hindi kinikilala ng simbahan ang mga albularyo bilang katuwang? Ang sagot, dahil ang power nila ay hindi galing sa Diyos. Pag tinanong mo sila, saan nyo nakuha ang inyong kapangyarihan? May mga sasagot diyan, namana ko sa aking ninuno. Saan nakuha ng inyong ninuno? May nagbigay na kapangyarihan ng duwende or engkanto. Or may ibinigay na bato. At yung batong yon, nilulon, at dahil doon, nakapagsimulang manggamot.
Isahin natin yung sinasabi ni Father na galing sa kung ano-ano man at kung ano-anong kapangyarihan daw yung mga albularyo. Well, may mga ganon, may mga ganong instances na ganon yung pamamaraan. Pero hindi po lahat, Father, ay ganon ang pamamaraan. Parang hindi lahat ng pare ay makasalanan. Lahat ng may mga paring matitino, may mga paring hindi mapanghusga, may mga paring mapanghusga. So, ganon din sa mga albularyo. Tapos regarding do sa pinagkunan ng kapangyarihan sa duwende daw. Kailan nyo ako nakita ng gamot na tinawag ko yung duwende, tagain mo. Ang hinihingan natin, hinihingan natin ng tulong ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus na nasa langit, ang Panginoong Yahweh at ang mga arkanghel na pinapadala niya para sa atin upang makipaglaban sa kampo ng kasamaan. Sige, yun lang muna. Try natin sagutin yung sunod na sinabi ni Father. Regarding naman do sa mga sinasabi mong bato, Father, edi ikaw lumunok ng bato. Tingnan natin ang mangyayari sa sikmura mo. Hindi, joke lang. Regarding do sa mga batong sinasabi ni Father, ang tinutukoy niya yung sa mga subo. Kadalasan do sa mga subo, hindi naman lahat, ay galing sa mga mangkukulam. So, iba po, Father, yung mangkukulam sa manggagamot. Sana naintindihan nyo. Do your own research, Father. Dig deeper, Father. Kasi pinag-aralan nyo yan, ilang taon kayo nag-aral, tapos pagdating sa mga ganitong larangan, bakit parang sumasablay? Parang may mali.
Hindi po ba't mga dasal at orasyon din naman ng simbahan ang kanilang sinasambit kapag nanggagamot sila ng mga nasapian? Totoo yun. Pero those are simply words. Dasalin mo ito. Magdasal ka ng Ama Namin. Magsimba ka. Magkumpisal ka. Pag nagawa mo na yan, bumalik ka sa akin at ibibigay ko tong orasyon na ito, itong langis na ito, na gagamitin mo. Ito yung tinatawag nating occult ritual. Andun yung panloloko. Using what seems to be Catholic prayers, gestures, and rituals, pero the intention of doing them is not according to the mind of the church, but according to the mind of the occult practitioner.
Sa pagdadasal, malinaw na malinaw naman pag nagdadasal tayo, Lord's Prayer ginagamit natin. Sa Panginoong Hesus tayo humihingi ng tulong, tinuturuan natin magdasal yung mga pasyente namin. Pero ito si Father, bakit hindi maunawaan na Ganun. Na ang pagdadasal, it's not simply words. Ang pagdadasal, Father, sinasapuso yan. Kung yan ang laging lumalabas at bukang bibig nyo lagi na ganyan, na binabaliwala nyo yung presensya ng dasal o yung kahalagahan ng dasal, eh parang may nagkakamali na yata, Father. Parang mali na yun, Father. Parang taliwas na sa tinuturo ng Simbahang Katoliko. Regarding naman sa mga langis at sa mga kagamitan na sinasabi nyo, sino ba ang kadalasang simbahan na may mga anointed oil? Hindi porket hindi binasbasan ng mga kapwa nyo tao, Father, eh hindi na pwede gumawa ng anointed oil. Ang Diyos nga mismo ang nagturo na pwedeng dumirekta ng dasal sa Kanya eh. So pag dumirekta ka ng dasal sa Kanya, binasbasan mo yung isang langis at pinakinggan ka niya, o anong tawag doon sa langis? Eh di anointed oil na din. Sino ba yung mga relihiyon na may mga suot-suot na krus? Ang mga kagamitan din yun, medalyon. Eh di ba kayo din? Ano ba naman, Father? Oh, ito. Dahil nagkakasabihan na lang din naman ng mga practice na sa naakala nating hindi normal sa paningin ng iba. Sino ba naman matinong tao magtatago ng puso na preserve, ilalagay sa simbahan o kung saan-saan man, igagala? Sa tingin nyo ba yung mga santong yan na mga pinreserve nyo yung katawan, natutuwa ba yun sa inyo? Ayaw nyo patahimikin kung saan-saan nyo ginagala-gala yan, nakakawawa na. Hindi man lang nga yata kayo nagpaalam eh. O isa yon, pero labas na yun sa mga relihiyon. Pero it's a form of necromancy rin, di ba? Dahil nandito yung puso ni ganyan na santo, o dasal kayo dyan. O. Ganun din yun, isang video mo pa, sabi mo, humihingi ng tulong sa patay. Eh ano ba yung mga santo, di ba mga patay din? Ay, nako, Father. Ewan ko na lang sa'yo, Father. Pero dapat sa Panginoong Hesus tayo humingi ng tulong. Father, dapat ganun, Father, no?